Sa isang online na portal, naging usap-usapan ang isang isyu tungkol kay Sofia Andres at Max Collins matapos ang isang Instagram story na ipinost ni Sofia, kung saan tinakpan niya umano ang mukha ni Max. Ang kuha ng aktres ay mula sa isang sikat na fashion magazine at agad itong pinansin ng mga netizens pati na rin ng mga tsismosang kapitbahay. Dahil dito, hindi nakaligtas sa mga intriga ang dalawa, at nagsimula ang mga spekulasyon ukol sa kanilang relasyon at mga isyu sa pagitan nila. Ang isyong ito ay bumangon matapos mag-viral ang isang kontrobersyal na emote ni Sofia tungkol sa isang dating staff niya. Ayon kay Sofia, nasaktan siya nang malaman na ang isang taong itinuring niyang kapamilya at pinagkatiwalaan ay lumipat sa ilalim ng pamamahala ni Max. Sinabi ni Sofia na naramdaman niyang nabetray siya ng kanyang trust dahil pati na ang mga kontak at koneksyon niya sa mga brand na nagtitiwala sa kanya ay nakuha ng staff na ito at ginamit na pabor sa actress na si Max Collins. Dahil dito, muling nagsimulang magsulatan ng mga netizens ng kanilang mga opinyon at haka-haka ukol sa isyu sa pagitan ng dalawang aktres. Dahil sa mga lumalabas na kwento, muling naging usap-usapan ang relasyon ni Sofia at Max, na nagbigay daan sa mga paghahambing at pagkukumpara sa pagitan nila. May mga nagtatanong kung may epekto pa ba ang isyu sa relasyon ng dalawa, at kung may mga hindi pagkakaunawaan pa na nag-uugat sa hindi pagkakaayos ng kanilang nakaraan. Ayon sa mga obserbasyon ng mga Marites, tila hindi pa rin nakaka-move on si Sofia mula sa nangyaring isyu kay Max at sa kanyang dating staff. May mga nagsasabi na ang hindi pagkakasunduan nila ay hindi pa rin tapos, at ang post ni Sofia sa Instagram ay tila nagpapakita ng kanyang nararamdaman ukol sa nangyari. May mga nagtatanong pa kung ang dalawa ay parang mga junior versions ni Pia Wurtzbach at Heart Evangelista, na naging paborito ring paksa ng mga chismis at intrigang showbiz. Samantala, ang iba namang netizens ay nagpapahayag ng opinyon na mas angkop kay Max ang kanyang pagiging fashionable, at may potensyal daw siyang maging prominent sa mga fashion events. Ayon sa kanila, kailangan lang daw niya ng mas maraming exposure upang mapansin pa ng mas nakararami. May ilan ding nagbiro na baka daw ang ginawa ni Sofia sa Instagram story ay isang paraan upang takpan ang mukha ni Max dahil baka may kasamang insecurity sa kanyang bahagi. Sa kabila ng mga spekulasyon, ang isyong ito ay hindi pa rin natatapos at patuloy na pinapalakas ng mga netizens ang mga opinyon at kuro-kuro hinggil sa relasyon ng dalawa. Bagamat ang mga ito ay pawang haka-haka lamang, hindi maiiwasan na maging bahagi ng buhay ng mga celebrity ang ganitong uri ng intriga at chismis. Ano ang sa inyo sa balitang ito?